Meron ako nakita doon, hinintuan ko. Tapos babalikan ko kasi kanina dito pag ganun ako. So, sasalubong ako. Nagwawalis sa kalsada. Babalikan ko, bibigyan natin doon ng ano, bigas. Yan. Yan, yan, yan. Ate, busy kayo ah. Sabi ko may bibigay ako sa'yo. Ano ba yan? Mga chatmate?
Hindi po, nag-ano lang ako ng inano ko lang yung Facebook niya para
Ah. Ate, ano yun? Buwanan sahod mo dyan?
Ha?
Buwanan ng sahod mo?
Oo. Ba't apply ka?
Ito tabi. Ha?
Apply ka ba?
Papasukin mo ako?
Hindi kami pwede magpapasok eh.
Ah.
Mag-apply na lang po kayo sa City Hall, boss. Kaya,
Ah, sa City Hall ba? Magkano isang araw niyo dyan?
500 lang dito.
500 minimum? Ah, okay. Kaya tatabi ako ah. May bibigay ako sa'yo. Gusto mo ba bigas?
Sige ba?
Ah, ito, kuha ka dito. Ah, bigyan natin si ate.
Oo nga. Ano to, vlogger?
Ah,
Ah, thank you. Sinong vlogger po?
ang ano ko kasi, may mga nadadaanan ako mga ganito, na binibigyan ko talaga. Sige lang. Tatabi mo nga ate, dadaan si kuya oh. Tabi mo te, dito.
Hindi naman ito daanan dito ah.
Ah.
Charot lang.
<laughs> Sige. Ate, anong pangalan mo?
Ana!
Oh, si Ate Ana. Dito yun sa ano, Marcos Highway. Siya yung taga-linis dyan. Ah, linis.
Naku, makikita ko sa ano?
<laughs> Okay lang yun. Huwag mo bakit nahiya ka ba sa trabaho mo?
Halika dito. Eh, hindi ah. Eh, ito, hindi pwede bigay.
Ah, pwede.
Ako wala ya.
Oh, sige, bibigyan natin. Bibigyan natin si ate.
Ah. Hindi kasi yan dyan. Nandiyan lang yan nagtatrabaho.
Oo.
Diyan lang ako, boss.
Ay.
Kaliligo ko lang po. Lady guard ako dyan sa kabila.
Ah, okay.
Hindi lang naka-uniform.
Sige, sige, sige. Ayan.
Thank you po.
Ah, picture tayo. 1, 2, 3. Okay.
Thank you, sir.
Ah, ayan, binigyan natin sila ng konting biyaya. Ayan.
Thank you, sir. Sa susunod ulit.
Okay, sige. Bye, thank you. Gete. Bye-bye.
Bye-bye, sir.
Paps, magkano kinikita mo sa Lalamove?
Ano, maabot ng dati, malakas pa, maabot pa ng mga 1.5, 1K, mga 1,000, masaya ka na.
Tapos, may bawasan pa ng ano?
Oo, mabawasan pa yung Lalamove.
Ng mga gas. Kawawa naman oh. May ilan ba anak mo, Paps?
Dalawa pa.
Dalawa?
Nag-aaral pareha.
Taga saan ka?
Antipolo lang din.
Saan dito sa Antipolo?
Sa upper.
Okay. So, ilang taon na yung anak mo?
Panganay ko, high school na eh. Yung bunso ko, grade 3.
So, nakailang ka na? Nakailang booking ka na ngayon?
Isa pa lang, <laughs> wallet pa nga lang eh.
Wala pa?
Wala pa, isa pa lang, wallet pa lang.
Oh. Kawawa naman.
Hirap nga ngayon.
So, Bro Raymond, Lalamove driver.
Shout out, shout out, shout out.
Oh, yan, yan.
Lalamove Riders.
Oh.
Tsaga lang, tsaga. Init at ulan. Erian.
Ayan, so dahil wala pa naman siyang kinikita, yung mga 1 o 2 kilong bigas, mga dilata, malaking tulong na ba yun?
Oh. Malaking tulong na yun, Pops.
Oh, ayun, bibigyan natin siya.
Oy, thank you, thank you. Shout out kay KA NONO TV.
Oh, ayan, ayan. Kukuha tayo. Thank you.
God bless, God bless.
Picture tayo, Paps. 1, 2, 3. Ayos.
Thank you, idol. So, abangan ko yung ano, upload mo.
Okay, thank you, thank you.
Oo.
Comment ka, Paps.
Oh, comment lang, comment. Thank you.
Kumuha.
Yoy, yoy, yoy. Thank you, Pops.
Ayan, buksan natin. Siya na pakuhain natin.
Oh.
Kuha ka, Kap.
Ito, thank you, Pops. Kay KA NONO TV, subscribe nyo.
Ayan. Ay. Ayan.
Mabait, nanunulong sa mga kapwa natin rider.
Ano masasabi mo sa mga riders?
Ito, kay KA NONO TV, oh.
Ayun.
Subscribe nyo, pre. Nanunulong sa mga kapwa natin rider. Tiyaga lang, kahit mainit umulan, laban lang.
Ayun, ayos.
Salamat, salamat. Subscribe nyo, KA NONO TV.
Oh, thank you, thank you. Nanay. Oh, ikaw na kumuha. Kumuha ka ng isang balot. Ayan. Oh.
Thank you po. God bless you.
Okay. Sige na, ingat.
Kayo.
Thank you.
Ingat din kayo. Thank you po.
Ingat. Magsasaing kayo? Gusto mo bigas?
Salamat po. Salamat po.
Sige.
Thank you po.
Okay.
Salamat po.
Todo pasalamat siya. Wala akong pera maibigay eh. Bigas na lang. Okay na yan.